Yan, mga buddy. Tapos na tayo bumiyahe. Kauwi na tayo ng bahay. Computein natin magkano kinita natin sa Lalamove. Lalamove. Sama si Bakekang, ayan o. <laughs>
Ano ganyan sa akin?
Tignan natin kung magkano ang ating kinita. Tapos nagpagas na rin tayo kanina. <clears throat> Nagas natin 100. Binagas natin 100 kanina. Tignan natin. Wala siyang back. Itong cellphone na isa, may back yun eh. Ito wala. Tapos nagkaroon tayo ng ano, bagong pera ata ito. First time kong maka hawak ng bagong pera, ang 100 natin. Nagsimula tayo ng alas 6 ng hapon, no? Hanggang 11 lang. Ay, hindi nga eh. Siguro ano lang eh. Parang 10:30 lang. Oo, 10:30. Ay, wala pa. Basta mga 10. Mga 10. Paano ba ito i-back? Gaganon ko ba? Ito. Ito yung kinita natin ngayon, no? Ilang oras? 6, 8, 9. Nasa ano lang. Nasa 5 hours lang tayo bumiyahe. Natin magkano yung kinita. Ang hirap naman ito. Wala kasing back eh. Kasi walang back to.
Akin na, harap ko sa'yo.
Ayan. Tayo na. First time ko rin kala ko nga kanina peke eh. Kala ko kanina peke. Mga buddy, kasi oh, first time na ako makahawak ng bagong 100. Para siya kagaya ng 1,000. Pero hindi na tao. Hayop na hayop. Then, kinita natin, no? Sa 5 hours. 1. Tapos nagpagas pa pala tayo kanina ng 100. Sama natin yung sa bilang. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos may barya pa tayo. 700, tapos plus barya. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 80, 90, 2, 4, 6, 8, 10, 100. So, meron na tayong 800. 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 10, 2, 10, 815. Yun, mga buddy, no? Sa start tayo ng 6 hanggang 10, 10 pasado. Kumita tayo ng 815 pesos, no? Yan. Yan. Parang ano na natin, sideline, no? Ayan. 5 hours lang yun. Okay na. Uwi na tayo. Yun. Sideline, no? Bukas, syempre, pahinga na tayo, matulog din tayo. Kasi bukas, papasok pa tayo sa trabaho natin eh. Kumbaga ito, ano lang natin to, part time. O, pwede rin naman gabi-gabi pero kung kakayanin ng katawan. Siyempre puyat, tas papasok pa ng maaga, no? Okay, hanggang dito lang mga par, no? Mga buddy.